Finally, nakuha ko na rin ang aking favorite cookware na matagal ko nang gustong bilhin. Tara, mag-unboxing tayo!
Ito kahapon ko lang ito in-order ng tanghali, tapos ngayon dito na siya. So, excited na ako buksan. Ready na ba kayo? So, gusto ko talaga bumili ng ganitong pan. Buti na lang hindi ako nakabili ng ceramic. Gusto ko pa naman bilhin natin yun. Pero ngayon, nag-iba na yung isip ko. Gusto ko na ng stainless steel pan. Nalutuan. Alam niyo ba, inabangan ko pa ito, nag-sale siya. Ang pagkakabili ko lang sa kanya is five four. Ayan siya. Legit guys, sobrang kapal ng ating mga stainless na to na saucepan na to. Ang casserole nila, grabe legit siya guys. Sobrang kapal niya, mabigat. Ayan, ganito yung itsura niya. Ito yung kanilang ano, wok, ang tawag to, wok pan, frying pan. Ayan, ang bigat niya guys, grabe. Solid naman, ang ganda. Ito yung saucepan. Oy. <laughs> Ang ganda. So guys, itong kanilang casserole, ayan, twenty-four centimeters with cover na siya. Ayan yung lalim niya, twenty-four centimeters niyan, and then four liters siya. Saucepan naman nila with cover din, eighteen centimeters naman to guys. Mahaba din yung handle niya. Fry pan nila, twenty-four centimeters. Ayan, wala yung cover ah. Tapos itong wok pan nila, itong wok pan nila nito ay twenty-eight centimeters yan. With cover na rin yan guys. Ayan. Yan yung marireceive nyo sa seven piece set na cookware ng Chef Classics. Okay? Kung gusto niyo mga ganitong stainless steel na